Opo. Sige, mauna na kami ha. May gagawin pa kasi kami. Basta mag-ingat ka, mag-ingat kayong dalawa ha.
Nag-iingat naman kami kung di lang naman siya tinulak ni Tali, hindi naman siya malalaglag. Babaeng talagang yun.
Tali?
Yes, si Tali. Kilala niyo siya.
Buti nga sa kanya eh. Masyado siyang pabida.
You're so cruel talaga. But I love it.
Tandaan niyo, girls, ha? Wala pang mga kalaban ko na nagsasucceed. I always win.
Tama ka naman, pero aminin mo, girl. Naungusan ka ni Belle sa segment na yun.
Yeah. That was just a swimsuit competition. May finals night pa tayo. Doon tayo magkakaalaman kung sino talaga yung panalo. But that time, yung diskarte niya, wala na.
Yes po, si Tali po. Kilala niyo siya?
Hindi, narinig ko lang pangalan niya. Sige, muna na kami ha. Calix, tara.
Thank you ulit.
Kuya, salamat ha. Sana balang araw makatulong din ako sa'yo.
Tara, Calix.
Thank you!
Sana nga makainom siya ng maraming tubig para mamaga.
I really hope so. Yung mamaga siya ng mamaga ng maraming tubig talaga yung mainom niya para mawala na siya sa paningin ko.
Oh my gosh.
Hopefully in this world also, di ba?
Tama ka. Tama ka, girl. Nakita mo ba siya kanina? Oh my God.
I know.
Nakakatawa.
She was begging for help.
Can't believe di siya marunong mag-swimming.
Yeah.
You're so evil. We love it. Ay, let's go.
Gusto mo ba na may maiinom? Mainit?
Belle, ito towel na Kailangan ko
towel. Thank you. Yan. Girl, you should take this to the admin. Or like, isumbong natin kay Miss Valencia.
Totoo. You know, dapat ma-disqualified si Tali. Dapat hindi campus queen yung sinalihan niya. Dapat Miss Barbaric Queen.
Exactly!
Huwag na. Ayokong palakihin to. Tsaka, baka malaman pa to ni Mommy. Hindi kasi siya approve sa pagsali ko sa contest. So, baka lalo pa akong mapapahiya.
Ay, alam niyo, buti na lang talaga dumating si Mr. Janitor, no? Si Tyrone, naligtas ka niya.
Parang nag-iiba yung boses mo. Ano yan?
Wait, guys, kasi sa totoo lang talaga, I find him cute.
Ay, Zinia, nako.
Alam mo, napapaisip rin ako, ah.
Ano bang pangalan mo?
Belle, ikaw?
Ako si Tyrone. At instant K mo. Today and every day.
Kay?
Kuya!
Type mo rin siya?
Hindi ganun.
So, ano?
Parang familiar siya eh. Pati yung name niya.
Anong ibig mong sabihin dun?
Kasi naalala ko lang nung bata pa ako, may nakasama rin akong bata nung nakidnap ako. Ang pangalan rin niya, Tyrone. So, baka siya yun.
Ang tagal na nun ah. Pero sa tingin mo, si Tyrone yun?
Well, kung siya talaga yun, then it means na he saved my life twice.
Wait, so in love ka na?
Hindi ganun.
Zinnia, ano ba?
Hindi ganun eh. Parang, paano ba? Hindi ganun eh. Para siyang, parang kuya ko. He's like the brother I never had.